So ayun na nga mga ka-awpis, andito tayo sa Chromax Motors. For today's video, i-update ko kayo dito sa ating project na Tamiya. So ayan, mapakita ko sa inyo yung kanyang makina. Ayan. Ito yung Toyota 16 volt.
Ah, 4AGE.
Anong Ayan o, 4AGE yung kanyang makina.
4AGE.
Ayan. So, ang update dito sa ating unit na to ay eto, sinisimulan na siyang i-buffing. Ayan. Nabuffing na yung kanyang Ayan.
Roll bar.
Anong tawag dito, kuya? Nakalimutan ko.
Roll bar yan, roll bar.
Roll bar, ayan. So, nakalimutan <laughs> natin yung tawag dito. Ayan, yung kanyang roll bar. Tapos, na-mounting na din natin yung kanyang steering column.
Ayan.
Ayan. Steering column. Tapos, yung kanyang handbrake, ayan. Naikabit na natin. Ayan. So, marami-rami pa nga ayusin dito sa unit na to. Ayan. Yung kanyang makina. 4AGE. Ayan, mabubuli tayo sa kanyang makina. Ayan. Taga ano ba yung may-ari ng unit na to? Ayan, yung kanyang Tamiya. Ito. Pinagawa sa atin dito sa Imus Cavite kay Chromax Motors. In-update ko lang kayo mga ka-awpis. So, update ko na lang ulit kayo pag na mounting na ulit tong ano, yung roll bar niya. Ayan. Na-mounting na siya. Babuffing muna natin tapos ma-mounting na pag tatapos na niyang i-buffing. Ayan. So nabubulol tayo kasi yun, wala pa tayong tulog kasi kaka-out lang natin sa trabaho. So dumaretso tayo dito kay Chromax Motors para lang i-update ko kayo dito sa ating project na Tamiya. Ayan. Ayan. Kakabit na yan. Naikabit na yung kanyang ano, steering column eh. Ayan. So baka mamaya-maya matapos na yon para may kabit na to. Ayan. So update ko na lang po ulit kayo pag may update na dito sa project nating Tamiya. Maraming salamat po. Ayan.
Running back and forward 'cause I'm causing you heartache. Thinking I could leave you any second and I never been the one to be emotionally closed off. Maybe 'cause it's feeling so right. I wanna rush with you.